Yun, what's up mga kasityos? Ang vlog ko ngayon ay about dun sa promise ni Kap Edwin na bibili ng mini fire truck at limang at, uh, service sa mga chairman, Kawasaki. May mga service po yan. At yung bagong sasakyan ngayon ang binili niya, ayan. Meron mga kasityos. Yung mga kasityos, titingnan natin. Tinupad na po ni Kap ang kanyang pangako. No, nakaraang vlog ko. Let's go! Tingnan natin! May nakita ko mga kasityo na isang vlogger din na ano, yung project ni Kapitan, sa kanila pala in order, mga limang barako na lalagyan ng uh, sidecar. At ang maglalagay mga kasityos, Manlalad! Yehey! Yan. Manlalad na mga kasityos, hanapin niyo po yan. Andito yung may-ari, mamaya nag, uh, ano pa siya, nagbablog pa siya. Magkukulabs kami. Para ano, sige, mamaya, bye-bye! Ay mga kasityos, ito yung ano, uh, limang bagong barako.
Barako yan.
Kakabitan nila ng sidecar para magamit na ng mga ano, mga sitio chairman.
Grabe, barako talaga ang big.
Sa mga sitio chairman to, di ba, brother?
So, ayun. At balikan ko po kayo maya-maya pagka naayos.
Yes, boss.
Tulungan ko lang po sila magbaba. Alright?
Ito yung mga sidecar. Wala pang pintura. Ano yan, sir? Kayo na magkakabit? Kayo na rin magpipintura?
Dito po yung pintura sa inyo.
Ah, okay. Yun, mga kasityos, yan, yan, yan. Yung pinapogi nag-a-assist. Magang-magat, hapon na pala dumating. <laughs> Alright. Oh yeah. Oh yeah. Alright. Bagong-bago yan mga kasityo. Hindi ko alam kung kaninong chairman yan. Ewan ko kung meron ako dyan. Parang wala ako. Pero okay lang yan. Basta ibigay na lang sa mga karapat-dapat. Yan mga kasityo, so, suportahan nyo. Manalang, manalang. Sidecar. Vlogger din siya. Pero may business siya. Yan mga kasityos, ito po yung mga sidecar. Yan. Ng bawat dayon. Tingin, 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 tingin. Yan. Yan. Yun. Yun.
Yan mga kasityos, andito si Boss Manlalag. Yan. Kausap niya yung coordinator ng barangay.
Dire-diretso na siya.
Boss, kaway ka.
Hello po. Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Sa subscriber po ni Sir Dan.
Opo.
Ano pong pangalan, sir?
Dan Banaag T V official, sir.
Dan Banaag, uh, T V Official.
T V official.
So, mag-subscribe po kayo sa kanya. Marami po siyang mga videos na pina-upload. Sir, ano po yung mga ano nyo, uh, content?
Public servant, sari-sari lang.
Public servant yan. Para malaman natin yung uh, ang trabaho ng mga public servant natin.
Sari-sari.
Hindi po biro-biro yung mga trabaho nila dito. So,
Yung mga kung ano yung mga ginagawa namin sa barangay, yun din yun.
mm, ginagawa nila, yung mga projects nila, paglilinis nila, yung siya kasi may mga kalamidad, nandiyan din sila.
Matik.
So, yun.
Katulad, tulad po nito kasi ito, may vlog ako kay Kap. Sandali lang ha.
Hmm. Mainit eh.
Yun mga kasityos, ah, ito si Boss. Anong pangalan, Boss? Manlalag?
Alpi, Alpi mana manalang sidecar.
Oo, oh, Malalang ka mga kasityos, ang content niya po is ano?
Mga sidecar, iba-ibang klase.
Oo.
Uh, may, may yung mga pang show, pang pasada, pang service lang at uh, panghanap buhay, sir. Yung uh, kolong-kolong at tulad ng mga ganito na pang barangay natin.
Oo. Sa ano, sir? Ano, saan ang location niyo, sir? Yung area niyo?
Doon po kami, sir, sa Barangay Kaligayahan, uh, Novaliches.
Novaliches, ah, barangay.
Opo, sa sa Barty Road lang po kami, along the highway lang.
Yung mga kasityos, kung gusto niyo po magpagawa ng mga sidecar, mga ano pa man, may mga stainless din kayo, di ba?
Yes po, may pure stainless tayo, may super stainless tayo, pati tornilyo stainless.
Yan.
Pati yung, yung hindi lang stainless dun, yung spring at saka yung tungtungan ng spring, yun lang.
Okay, oh. Yan po, mga kasityos, pag gusto niyo po makontak si boss, mag-comment lang po kayo sa comment section.
But, mm, mm, yeah.
Kontakin niyo po siya, tapos kukontakin ko rin. Magkontakan tayo. Yan mga kasityos.
Subscribe lang po, subscribe lang. Suportahan po natin yung mga Pilipino konti uh, vlogger o uh, creator.
Ah, uh, so, uh, vlogger. Yun. Maraming salamat, boss. Yan po mga kasityos, yung promise ni Kap Edwin. Nakabili na po siya ng mini fire.
Oh, fire.
At yung promise niya po na magbibigay ng mga uh, dayon sa mga sitio chairman na masisipag. Ayan po, bagong-bago, barako. At andyan po yung sidecar, gagawin na po. At ang kinontrata niya po ay sila boss. Yan, vlogger din pala, kaya tiyempo ako kasi uh, nakipag-collabs kami ngayon. Mamaya, sasama ako sa video niya para at least palitan po kami.
Yun. Subscribe, oh.
Yun mga kasityos, mamaya, uh, antabayan na po natin, tuloy-tuloy na lang po. Maraming salamat. Mamaya uli.
Thank you.
Yan mga kasityos, ito yung sa akin, kinakabit na. Yan, pa, sa akin yan, inuna nila. Kinakabit na yung sidecar ko, yan. Dayon ko. Yun, okay, yun, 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 yun. Bagong-bago, barako, Kawasaki. Kawasaki, baka naman.